May kasama ba ako dito? Tinatanong nila kung may kasama ako. <laughs> Huwag na. Pakita ka. Saglit lang. Saglit lang. Ayaw niya magpakita. Tinatanong nila kung may kasama daw ako. Saglit lang. Ito. Saglit lang. Ayaw niya kasi magpakita eh. Ito siya. Oh. Halika. Ano ba yun? Bakit? <laughs> Wala akong kasama. Ako lang. <laughs> Kala niyo may kasama ako. Got you!